Hello everyone! Welcome back to our channel. Namiss ko kayo guys. Ilang araw akong di nag-vlog. Pang 4 days na to. Yes, pang 4 days na yata to ako bago nag-vlog. And in today's video, wala naman akong gaanong ganap-ganap. Ngayon lang kasi ako nakapunta sa garden. Kahit na nandito lang ako sa... Teka lang guys ha, inaayos ko yung ipit ko eh. Kahit na nandito ako sa bahay, alam nyo, hindi ako lumalabas. Nandun lang ako sa loob ng bahay. Well, lumalabas ako pag ilalabas yung sasakyan or what. Pero hindi ako nakakasilip dito sa garden. And ang nangyari ngayon, medyo natapos ako ng ginagawa ko ng maaga. And may nakita ko dito sa garden. Tignan nyo, oh. Kung mapapansin nyo, meron din... Aray ko! <laughs> Natusok na naman ako. Nagtatanim ako guys ha. Pag makita nyo na medyo madumi-dumi yung kuko natin. Dito, ito, yan, yan, yan. Kasi nagkukutkot ako doon. Tinatanggal ko yung mga damo. Ayun. Pero hindi ko magagawa lahat kasi dahil nga maulan-ulan or madalas umuulan, yung mga damo, ang bilis tumubo dun sa mga nandito sa taas, naka-display. So, ang agenda ko ngayon or ang gagawin ko sa video na to is i-share ko sa inyo or ipapakita ko sa inyo kasi ito guys, bihirang-bihirang mangyari ito sa ating mga gymno var. In na in to, 'di ba? Ngayong year. Actually, gusto ko pa rin. And well, meron akong dumating na order kanina. And siguro i-open ko na lang siya kasabay nung isang na-order ko sa Negros. 3 to 5 days daw yun bago dumating, sabi nung seller na nabilihan ko. And hindi ko alam kung mabubulok ba yun, <laughs> yung nandito ngayon. Kasi sabi ko sabay-sabay ko na lang sila i-open kung sakaling dumating yung sa Negros after 3 to 5 days. Malayo nga, oo. And ito kasi dito lang siya. Kaya lang, 2 days na siya sa box. Hindi ko kasi agad siya napalalamove. So, ito na, dito na tayo. Dito, itong magaling na gymno ko. Ayan o. Mapapansin nyo may ano dyan ah. Meron siyang tatlo. Tatlo na nakahiwalay. Kasi guys, ito yung nangyari. Ay, madumi. Sorry. Ito oh. Tingnan nyo kung ano nangyari. Sana kita sa video. Medyo malayo kayo sa akin. Nakasum lang kayo. Ayan oh. Nakikita nyo? May scale siya. Scales, tatlo guys. Ayan, tatlo. And ito ay bihirang-bihirang mangyari sa ating mga gymno. Ayan. Actually, yung last year ko ng mga gymno, hindi sila nagkakaganito and buti na lang na-check ko ngayon. Kasi hindi ako nagche-check ng mga gymno dahil mababait sila sa akin and never akong nagkaroon ng ganito ba. Yan, yung scales.
Kaya lang, since madalas umulan, tuwing gabi, umuulan-ulan dito. Hindi naman malakas, pero yung tipong laging basa yung potting mix nila, pansinin nyo to, oh. Parang may kalawang, may, ano ba tawag dito guys? Kulay green. Lumot. Yun, parang may lumot yung kanilang potting mix. Kasi lagi silang basa. Lagi silang nababasa. Tapos, hindi gaanong mainit sa area niyan. So, ang tendency, nagkakaganito siya. Ngayon, ito lang yung ginagawa ko. Binabrush ko lang siya kasi maano pa to eh, hiwalay natin konti. Malambot pa. Yan o, binabrush ko yan. Tingnan nyo yung may mga tumatalsik-talsik dyan o. Ganyan lang yung ginagawa ko. Pero kung mayroon kayo nakikita dyan, kasi marami rin sa inyo guys na nagtatanong kung hindi daw ba nagkaka-scales yung ating mga gymno. Bihirang-bihira, magka-meron man pa isa-isa tapos natatanggal ko agad. Ito yung sinasabi ko sa inyo, yung bilog-bilog talaga. Ayan o, yan. Yung bilog-bilog na medyo maano na siya sa skin niya, makapit na. Yung tipong hindi nakukuha ng brush. Wala namang gaano yung malalaki. Ito kasi yung mahirap tanggalin, yung para siyang may tuldok-tuldok. Aanuhin nyo lang siya, kukutkutin nyo lang siya nito. Or kumuha kayo ng matulis na bagay, yung tipong hindi siya masusugatan, and then sungkitin nyo. Pati doon sa mga dulo-dulo. Teka, tingnan ko ha. Pakita ko sa inyo ang itsura niya. Hindi ko alam kung kita nyo ha, pero ito oh, ayan oh. Yan, madumi yung kuko ko guys ha. Nag-aano tayo ng lupa. Ayan, kung mapapansin nyo ganyan yung nakadikit, scale ang tawag dyan. So, aanuhin ko lang to. Gaganyanin dyan, ganyanin ko. At eto, nilalagyan ko siya ng Starkle G. Pero bihira kasi, hindi ako yung tipong nagmamonthly lagay ng Starkle G. Pag sobrang dami yung inyong mga scale sa gymno, mas maganda, i-uproot nyo tapos saka nyo siya ganituhin, kutkutin ng ganyan, i-brush. Tapos ibabad sa may Dithane, mga ganon. Yung tipong matatanggal talaga. Eto, pwede pa to eh. Kasi ngayon ko lang nakita, and mukhang bago-bago pa lang yung kanyang scales. So, maaagapan pa natin. Wala pa gaano dito sa ilalim eh. Yan o. Ano ko lang, ipakita ko lang sa inyo. Kasi, hindi ko masagot yung iba ng mga nag-PPM kung ano yung ginagawa ko pag may mga ganito-ganito nga daw. Ito lang po yung ginagawa ko, brush. Ito yung nag-work sa akin kasi yung mga scales naman na nakikita ko is bata pa or bata pa. Or konti pa lang.
Ito, scales din. Oh, ang laki na, 'di ba? Kunin nyo lang, kutkutin nyo lang. Or meron kasi ako ditong ginagamit na chani. Kaya lang wala pa kasi si Dara, hindi ko mapaabot. Nandito na ako sa ating upuan and nakakulong ako dito. Ayan, ginaganyan ko lang yung mga scales. Maliliit. Alam nyo guys, nung Monday, pagkakataon ko na. Kasi nakalabas ako ng bahay kasi nagpunta kami sa heart center. Nagpa-check up. Doon sa dadaanan namin sa bandang Regalado, madami doon nagtitinda ng mga pames, kahit ano, kasi madami mga garden shop doon. Naghanap ako ng pames, wala akong makita, yung munggo size. Lahat hilera. Wala. Tapos, yung mga nandun lang is yung mga maliliit, matanghito size. Eh, hindi yun yung kailangan ko. Dati yun yung ginagamit ko, di ba? Yung matanghito size. Parang pa-powder na siya. Eh, hindi yun yung kailangan ko. Gusto ko yung munggo size. Tapos, merong iba, malaki. Hindi ko alam kung anong tawag dun sa size na yun, pero mas malaki siya sa corn size. Yun, wala daw silang makuha ng munggo size. Sayang, mag-hoard pa naman sana ako ng ano, ng pames kasi nga, mahirap hanapin dito yung munggo size. Malapit sa amin. O, tingnan nyo guys. Ay, meron pa. Ganyan lang, inaano-ano ko lang, oh, ginagano. Di ko alam kung ito bang ginagawa ko is tumatalsik-talsik, kakapit siya dito sa ibang mga gymno. Pero, I don't know. Bahala na. Hindi ko makuha yung nandun sa bandang dulo eh. Yun. Buti na lang nakita ko agad kayo. Tatatlong piraso eh. Saktong-sakto talaga na pagtingin ko, yun agad ang nakita ko. Tapos eto na yung pinakamarami ko na may scales. Hindi pa rin siya ganun kadami, pero anuhan natin. Uy, madami na nga eh. Kadiri oh. Tingnan nyo. Kadiri. Nangyayari to, pansin ko lang ha, nangyayari to sa mga gymno pag palaging basa yung potting mix nila. Actually, ang gymno naman natin na ganitong klase is kahit madalas silang basa, hindi naman sila madaling mamatay. As long as may ugat na. Yung ibang namamatay is yun yung mga wala pang ugat. Yung nasasabak agad natin sa ulanan, ganyan-ganyan. Buti naman ito, may mga ugat na to kasi matagal na to eh. Hindi na ako nagdadagdag ng gymno. Or magdagdag man ako pa ilan-ilan. Oo, madaling matanggal. Hindi ko na pinapakita sa inyo yung malapitan. Pero madali siya matanggal. Pag sobrang...
Ayan na si Dara.
Mama?
Ah!
Bakit?
Bakit?
Ayaw ko papasok.
Kala ko nakatakas na naman eh. Tumakas yan kanina eh. Sino kaya? Joshua, sino nag... Ba't kasi dyan dumadaan, Dara? Meron namang malaking gate. Nakatakas na ngayon kanina eh. Sino na naman nagbukas ng gate? Hindi nyo inaano, mamaya manakaw yan si Cookies.
Doon ako dumaan sa malaki.
Halika, halika, halika. Pakikuha yung channel ko dito, oh. Dahan-dahan ka.
Ay, binilang kita?
Oo, oo, oo. Ay, binila mo ko. Galing ako sa school mo eh. Wow, pahingi.
Nakalimutan ko sabihin sa'yo, meron akong libro kanina lang.
Ha?
Kanina lang, meron akong libro.
Coffee to? Buy one, take one.
Hindi, binili ko yan.
Oh.
Walang buy one take one sa
Mukhang malaki-laki yung nahugot mo sa akin na, pahingi. Yung channel, nahugot mo sa akin na allowance ah. Guys, kape tayo. May pasalubong si Ate Dara.
Ayan na yung ano.
Nandun yung kulay black. Kaya lang may mango ako dito.
Ayan na ang bag ko buong ano, buwan.
Hmm? Kunin mo muna yung channel. May pinapakita ko dito eh.
Wala na. Wala, may spider.
Buksan mo yan, tanggalin mo.
Ito?
Mag-channel dyan na black. Hindi yan. Yung black. Higpitan mo pa, Josh. Josh, feeling ko umano doon.
Wala naman eh.
Umano siya doon, oh.
Oh, wala. Seryoso.
Basta dyan.
Ay, okay. Bye-bye na tuloy.
Josh! Doon mo isabit pa doon sa isa, oh. Feeling ko na ano yan. Oo. So, back to ano tayo, ginagawa. Daming ano ngayon. Wala, hindi makita ni Dara yung chani. Pinapairal ni Dara yung ano, bibig, hindi yung mata. Okay lang? Madali lang naman to eh. Pakita ko ulit sa inyo yung nakuha ko. Ayan oh. Kita nyo ba? Malinis na sila. Wala na sila mga scales. Sana malinaw. Ibabalik ko siya dito. Palatandaan natin, tatlong unahan. Ito. Ito kasi mga to nasa gilid yung isa eh. Buti na lang nakita ko agad kayo. Lagyan natin ng Star G. Dagdagan more. Dagdagan more.
Oh, para matandaan natin kung alin dyan yung ano, kinutkutan natin. Wala na ako i-circle, Gio. Ito na lang. So, ayun lang. Yun lang ang ating nagawa. Namiss ko lang talaga kayo. And namiss ko talaga mag-vlog. Pakita ko sa inyo yung mga gymno ko. Ang dami sa inyo may message sa akin na pa-update daw ng gymno. Ano bang meron sa gymno? Ito. Yung tinanggalan natin, yung mga pula na yon dito sa harapan para mahanginan. Kasi yung dalawa dito, nandito sa gilid. So, ito, yung mga naglalakihan na. Tingnan nyo naman. Naku, ang dami ko agenda palang gagawin. Yan. Ang lalaki na, oh. Buyag. Sabi ko pa naman, magdidilig ako ngayon. Kasi, 18 ako huling nagdilig. September, ay August 18. Eh, ano na ngayon? 27. Eh, kaya lang basa pa sila. Basa pa yung mga ano, tingnan nyo yung lulok. Ay, kala, bumili ako ng ganito guys. Kala ko wala pa akong ganyan. Yung ganyang form. Meron na pala. Ayun oh. Ang lalaki na nila. Ito pa. Ito, yung iba dito, yung syempre yung mga banda dito. Yung mga maliliit dito guys. Ano yan, yung mga huli na nabili ko kay Crisel Borse na 500 ata isang ano, set. Yung mga maliliit na nabili ko isang set, maliliit lang talaga as in. Nasa na ba? Wala na, lumaki na din sila eh. Kasi yung iba dito, nilipat ko na. Tingnan nyo, ang laki. Yan. Natutusok na ako. Kailangan na talaga silang ilipat, guys. Tingnan nyo. Iilan lang yung ganito ko, yung may, ano ba tawag dyan? Yung neon ang color. Tingnan nyo ngayon ang color niya, iba oh. Di ba before, mamula-mula siya. Ngayon, malamig. Ganyan yung kulay niya, pinkish. Tapos, eto oh, si Jelly ata ang pangalan nito. Maliit lang to before. Tingnan nyo, ang taas na ngayon. Oh. Nabili ko rin to kay Crisel Borse. Siya yung nabilhan ko before ng mga set ng gymno na yung mga common, tas maliliit. Yun. Oh, ang laki na guys, oh. Pero iba yung price niyan dahil hindi ko alam. Iba yung price niya eh. Sa dito, 500 plus ko ba to nabili? Maliit lang siya nang nabili ko. Ngayon mataas na siya, oh. And napansin ko sa kanila, more on mamula-mula and pinkish ang color nila. Tingnan niyo, ang ganda, oh. Bumalik sa dati, black and red.
Oh, ayan oh. Iba yung color nila. Ito yung nakakatuwa pag may gymno ka. Gymno var. Nag-iba yung kulay nila depende sa panahon. Sino relate dyan? Yung may mga alagang gymno. Di ba guys? And, ito yung nasunog ng summer. Ayan o, nasunog siya. Pero ngayon, nakakaano na siya ulit. Nakaka-recover. Sobrang init ba naman eh. Ito, black and red din to. Ayan o, nagiging iba na yung color niya. Nagre-red naman na siya ulit. Yan. Marami rin pala ako ng mga perfect bar. Ito yung gusto ko. Yung marbling talaga ang color. Nagma-marble ba? Asan pa ba? Halo-halo na yan guys. Ito rin yung gusto ko. Halo-halo na yan kasi may nabili ako dito. 950, 850, 650. Yon, mga nabili ko ganong price. 650, 850. Ay, ang laki na. Ito ata yun. Ang laki na guys. Ayan. Ito pa oh. Ang laki na niya. Nabili ko siya guys. Maliit lang. Oh, ang laki na niya. Oh, ganda. Ganito lang siya kaliit ang nabili ko. Sa mga nanonood ng vlog ko before, hindi ko na kasi nababalikan yung iba eh. Nakakalimutan ko yung title ng mga unboxing na ginagawa ko. Ano, maliliit lang sila as in. Yan. So magtatanong ko saan ko ito nabili kay Hype Socks. Ang laki na pala niya. Ito yung ano eh, ang maganda. Pag hindi ka madalas mag-check ng garden mo, hindi mo napapansin na ano na siya, lumaki na. Ito oh, hinahanap ko kasi to. Sabi ko, may nawawala yata kako akong gymno. Pero kumpleto naman kasi buo. Hanggang dun buo. Ito pala yung hinahanap ko. Ang laki na niya. Pero hindi siya ganyan before. Maliit lang yung ribs. Manipis. Ngayon, tumaba. Ayan oh, ang ganda oh. Marbling. Diba? Kaya pala kako eh, may nawawala akong gymno. Ayan na pala yan, tumaba. Siguro sabi niya, mama, andito ako. <laughs> Ayan oh. Naghahanap ako ng ganito. O, mga T-Rex. Ay, may neon din pala ako dito. Ito. Hindi ko pa rin siya na-repat oh. Kailangan i-repat ko na. Ayan. Ito yung nabili ko kay Ate Lisel. Lisel Bucolis ng Benguet. Ayan, nabili ko before. Ayan, ang laki na. Para siyang monstrous. Tumaba na rin siya. Hiyang sila sa ulan. Ayan. Ay, meron din guys. Meron. Teka ha.
Meron siyang something. Yung puti-puti na yan. Ihiwalay natin. Alisin na lang natin. Magpapaalam na ako sa vlog ha. Kasi may isa pa ako nakita. Ito yung pinaka nakita ko dati na meron. Ayan, konting-konti lang pero naagapan ko. Nawala. Kinaskas ko ng kinaskas ng brush. Nawala siya. Pero matagal na. Yan yata yung sinasabi kong pangalawang ano, nakita ko na may scales. Laki na rin niya oh. May malaki ako niyan before. Ang mahal ng bili ko. Napakamahal. Ngayon, bumili ako ng ganyan, tatlo. Maliit lang kasi kako sensitive. Namatay yung malaki ko niyan, sayang yung pera. Ayun lang. Yun lang naman yung aking update sa inyo. Saka na ako mag-update ng plants. Kasi busy-busyhan ang lola nyo. Ayan, hanggang dun. So, bye-bye guys. At lilinisin ko na yung isa na yon. Tapos ibabalik ulit dito. Kakaskasin ko lang. See you on our next video. Bye!